Man Haron Monis, ginamit ang social media account ng isang hostage para maipasa sa pulis ang kanyang mga demands. Ngayong tapos na ang nakakatakot na Sydney hostage siege ay lumalabas ang mga kwento ng mga inosenteng hostage na nasangkot sa gulo. Ang Iranian-born na si Man Haron Monis ay tinutukan ng baril ang mga hostage ng labimpitong oras. Kabilang sa kanila ang forty-two-year-old na empleyado ng bangko na si Marcia Mikhael. Hinijack ni Monis ang Facebook account nito para maiparating sa mga otoridad ang kanyang hinihingi mula sa kanila. Nabura na ang mga post mula sa social media at wala na rin sa YouTube ang mga video ng mga hostage na inulit ang mga hinihingi ni Monis sa camera. Hindi rin ito kasama sa mga balita dahil baka maapektuhan nito ang police operation. Sa huli ay hindi nagtagumpay si Monis at mukhang hindi siya sinusuportahan ng lahat ng mga jihadist sa mundo ayon sa Australian A B C report.
One Twitter user calling himself Australian Witness wrote, "Even if he is ISIS, which I doubt, probably this Shia chocolate terrorist is a clown."